Agang ah, allowance mo na ah.
Thank you, to.
Ah.
Hindi ka
Ano ang buhaton? Magpa? Dili ko ikakita oh. Ano? Anong buhaton?
Pero Para eskwela.
Magtarong.
Eskwela.
Tapos, dili ka pagkita. Tapos,
Mabra.
Obra, balay.
Kalugit, uwi na ko bukas. Magbigay tayo ng allowance ng mga anak natin. So, bigyan natin ng allowance yung mga anak natin. Dali na mo! Chikoy! Yan na, Chikoy. Din si, ano, sila, Sugar. Al uy, kwarta. Basta kwarta. Paspas gani ka mo. Dali to ka mo.
Nagpapansin, para taga.
Ah, linya.
Hindi, ba mo na gulpihan ko kinapaglagas ko yung tuto na hapo ko ba?
Si Kyle, oh.
Uy, ah, isali mo na akong sa vlog mo da.
Ah.
Ako sa plane.
Laka na!
Uy.
Eh, adapte ko gito. Tapos na rin tawa na. Imo nga, ano, nag-withdraw na kina sa Palawan na.
Sino?
Hindi pa gano'n na kayo. May ara doon na, doon na, tingog doon na si mo.
Ah.
Nag-withdraw doon na kina.
Agang ah, allowance mo na ah.
Thank you, to.
Tapos, hindi ka pakita dito ko.
Ah. Ano ang buhaton? Magpa? Dili ko ikakita oh. Ano? Anong buhaton?
Pero Para eskwela.
Magtarong.
Eskwela.
Tapos, dili ka pagkita. Tapos,
Mabra.
Obra, balay.
Magbulig ka mo kay mamang ha. Bantay lang gid ka mo, wala na ba si tatay? Bantay lang gid ka mo. Dili, dili, istorya pa ko. Hindi mag-uyab-uyab ha.
Wala, palain.
Kung uyab-uyab, anuhon ko.
Dapalon.
Saba baba nyo? Ansaon nyo?
Dapalon.
Ansa buhaton kasi mo?
Dapalon.
Na.
Kulatahon, bantay lang gid ha pagtarong ha. Eskwela maayo ha, bantay lang gid ka. Kisa na bi. Mm. Oh, dili ikaw na pod. Mm. Oh, allowance.
Feel ko to nga
Ha?
Thank you, Tito.
Yo, ano buhaton mo?
Ayuda.
Eskwela.
Ha?
Tarong eskwela.
Tarong? Oh, tapos
Alin, alin kay
Ba siya?
Alin kay Biyor.
Hindi magastador.
Ha?
Hindi magastador.
Baboy.
Tapos ano pa magbulig diri sa?
Balay.
Tapos
Tarong eskwela.
Ha? Wala na?
Puti-puti.
Oh, kiss na.
Puti ko Buyag.
Mm, isa pa. Kiss pa.
Pangit.
Uy, Buang na sa kagina.
Na na, tarong eskwela ha. Bantay lang gid ka. Saba. Bantay lang gid ha, magdinungol-dungol ha.
Rin rin naman. Dara.
O rin.
Rin.
Thank you.
Wala. Wala.
Wala ako.
Diri ikaw.
Kalain, kalain.
Ikaw day high school lang tarong day dungol-dungol ka ba day? Eskwela tarong bantay mag-uyab-uyab ka ha. Ako isulod ta ka sa sako day. Pagtarong jud ka.
Kita mo kayo mga
Tapos mag ano ka ha, magbulig ka sa diri sa trabaho ha. Wala ba yung tatay?
Oo.
Wala po sa do.
Oo.
Ha? Diri ka oh. Eskwela kag tarong day, kay ikaw tiga kay ka ulo day, pila bisan unsaon nimo ka explain di ka kaintindi gid ha. Ina pagtarong eskwela.
Okay. Oo.
Sige lang ka kwarta, basta kwarta gani ka mo paspas ka mo ka basta kwarta gani.
Balik-balik ka go.
Unsay buhaton kung ano, kung magbinuang ka?
Ano?
Pag-on.
Higan eh.
Kigan lang kasi tuguon ti ka day. Pagtarong og eskwela jud kay bantay lang gid ka ha kay ako jud makalaban mo.
Gani.
Ikaw ayaw magtinikal ha, tikalon baya ka ha.
Wala
Tikalon baya ka.
Siya.
Mm, Tapos rin, bantay ka maguyab-uyab ha, madaslakan tagid ka sang balde ulo mo.
Ah. Wala lang ito.
Tay lang gid ka. Piliyon mo barkada day nga tarong-tarong ha, hindi magbarkada sang sobra pa sa nagdrag addict ha.
Wala ah.
Kaya ako simbako ka gid.
Simbako.
Tikalon baya ka ha, bantay lang gid ka.
Dami na.
Ari ha, isa lang ni kadlaw day ha, ning alawan sa buwas, ubos na ni buwas. Bantay pangayo kay mamang ha. Pangayo ka kay mamang ha. Kiss diri day. Naglakaw lang ka. Toothbrush ba ba ba? Hmm, si Willie Jane do mo unsa ka kwarta. Oh. Oh, fifteen.
Mata.
Ay twenty di ay one, two, three. Do hindi ka tulog, hindi ka hat, ano ka kwarta. Oh.
Yeah.
Nauyab-uyab day ha, eskwela tarong day. Ha?
In my heart.
In my heart. Tarong eskwela day, useless imong pag-eskwela kung unahon mo ng boyfriend, boyfriend mo. Pilion ng boyfriend day nga mayaman. Dagan kwarta, makabuhi sa imo, hindi ikaw ang mabuhi. Sa sunod, eskwela tarong para maka para matum- mahuman ang pag-eskwela mo. Gets, wala na tayong tatay. Wala na mo lulo ha.
Ikaw, daddy.
Ako, I am your daddy today. So mag-aral kayo mabuti kay na budlay kaayo walay budlay kaayo day wala sang ano sang trabaho maningkamot ka mo.
Day.
Hindi gid ka mo magpinataka-taka nga ano ha. Hindi sige dikit-dikit pili ka mo sa mga barkada nga mm, nang maayo ha, hindi dalawa dalawa kag isa okay na nang may friend ka mo pilion nyo nang hindi chismosa kag mga traidor lisod kaayo nan si Willie Jean ha. Pagtarong ka Willie Jean bantay lang gid ka.
Lagi.
So, amo na ni siya mga kalugit, no? Ibal Oh.
Di ba? Bisan mayaman ka na day, may ala alon, allotment ka, tagaan ka gyapon kay mayaman ka, mas daghan ka.
Sino yaman?
Ikaw i mas daghan ka kwarta kaysa sa mga pamangkin mo,
Yaman ko.
Sa pinsan.
sa mga pinsan.
<laughs> Thanks.
Asa to si Kyle? Oh, Kyle, oh.
Thank you.
Dali di Kyle. Paspas. Ay, naa naman gya. Ara ang five hundred.
Why balik ya? Nabalik ya.
Ara ang five hundred sa imo. Diri ka, Kyle.
Wala.
Bala ka.
Sige na ko.
Nga muya man kami.
Sige na ko.
Nga muya ka. Ah. Psst. Oh, Kyle, oh. Kuhaan ning kwarta do angyo-angyo ha.
Mag-kiss ka daw, Kyle.
Okay gabuli, magaano man ka diri gabulig, man ka drive drive o allowance nimo five hundred. Bas kahit hindi kita kaano-ano, mabait kang bata, mag-eskwela kag tarong ga kay nanay mo sa abroad. Ha? Hindi maguyab-uyab, pag tarong eskwela, hindi magbinuangit. Ikaw, Luis, hindi ka natagaan kay ari ka man dito sa Davao. Davao, day.
Puro tagaan mo lang mo to.
Ano tagaan?
Puro niya mga tag mga allowance.
Diyos ko. So, ayan ang ano si sige na. Silugay ng mga ano. Mo to. So, ayun, uli na ko buwas mga kalugit. At least, ayun, thank you so much mga kalugit sa mga taong ano. Ah, ayan. Pasensya lang mga kalugit ha sa mga hindi ko pa nabigyan kasi alam niyo naman kapos ako mga kalugit, pero binigyan ko yung mga tumu nag-ano sa amin. So, thank you so much. Ayan, grabe. Ang bilin sa akon ano.
Kalibo. <laughs> five hundred nga ako.
Ako to. Ako naman, hindi naman to eh.
five hundred billion sa iya, tapos pa ano mag-it? Ano ginapangamuyo mo kay man?
Oh, Luis, oh.
Ito ka.
Ano sigla-sigla?
Dali, diri. Oh, diri ka, oh, diri ka pakita ka di amo ning pamangkin ko nga grabe ka dungol ho, tanawan niyo. Hanginon.
With some
Damo-damo babae, biskan sino lang gina ano niya nga babae nga ginaaway.
Ano si Kyle mo?
Di ka mangayog balon do sa kuha, amo ni balon mo ha.
Pila ka days.
Pila ka days ha, Martes, Miyerkules, Huwebes, hindi ko mangatag balon sa imuha mo ni bata, ko balon sa bantay lang gid ka. Hindi ka mangayog kwarta do sa kuha ha.
Dapat dapat mga ano, mga
Ayaw ang bisusa ihampa ko ni karon ning ano. Ay hala, sorry nabasa kita na.
Ay, itlog! Wala. Why ka man balaga ano?
dapat mga
Gapamasahe ng ano, laki.
masay.
Itsura mo do as uyab ni Adorasyon. Tong bayot.
Oh, balot?
Umot ko.
Oh, balot ay.
<coughs>
Ding ka ma!
Excuse me. So amo na ni siya. Mm. Luis ha, pagtarong sa pag-eskwela, Luis, bantay lang gid ka pag uli dito sa da. Mag-uli kayo sa damo, magdinungol ka, lampusan tagid ka ha. Sumbagon ko ng imong sakang ron. Pag tinarong ka. Oh.
Kiss dito.
Mm.
Bantay lang gid ka.
Oy, do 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 pa boy ano?
Bantay ka lang, Luis, balon mo na day ha. Pag dinarong ka.
Thank you, Tito.
Hmm. Thank you, Tito. Thank you, Tito. So, yan mga kalugit. Uwi na ako bukas. So, ayan. Si Mother. Kaluhoy na si Mother. Diri siya lang isa. Ay, napa man di akong pinsan. So, ayan. Dato tayo. So, tagaan ko man akong pinsan mga kalugit kay at least naaman siya diri pila ka days mga kalugit, nagtulong-tulong sa akon, gitagaan ko man ang mga mga ang iban ko nga auntie. So, at least uh, nakatulong ako sa uncle ko, di ba? So, bigyan natin ng ano ang ang pinsan natin nga gwapa. So, ayun mga kalugit, ayan kay nagbulig-bulig man sila sa akon mga kalu ay nagbulig-bulig man sila pila ka days diri mga kalugit kay grabe kaayo ang ang sakripisyo nila Toto diri no kay amo ni kag kila ano. Salamat kaayo Tirima, kay uh, Beverly sa inyong tanang bulig sa amon, tapos kay Auntie Rima, kay Uncle Ramil, kay Tata, kay Tuto. Thank you kaayo sa inyo sa pag sa pagtulong sa akon sa amon diri no nung nung nag-start, lalo kay Auntie Rima. Thank you kaayo. Thank you kaayo kaayo kay Auntie Rima sa utod ni Mamang kay tungod ana sa manugluto. Thank you kaayo sa akong mga pinsan kag mga katiyuan. Thank you kaayo sa inyo. At saka sa mga kaparintihan ko, thank you. Maraming maraming salamat sa mga taong tumulong po sa amin, lalo sa mga sa mga followers ko tumulong. Thank you kaayo sa inyo. Sa mga nag-donate, thank you. Uh, thank you so much sa inyong lahat. Lalo kay ano, shout out kay Auntie Juan. Auntie Juan, thank you so much din sa iyo sa pagbigay ng blessing. Ayan, thank you kaayo sa inyo dahil nandyan kayo palagi. Ayan. Sa mga utod ni tatay, thank you kaayo. Salamat. So ayan, bigyan natin si tata. Oh.
Tatay.
Oh.
Ay, tatay.
Thank you, kuya.
Mm. So thank you so much ta. Ayos sa pag-uli ta. Dili ka anay. Eh samtang nga pa si ano ba? Na samtang ano. Nag-text na nang dito ba ka sa Davao? Hmm?
Di ba mapuli ka man di mag-birthday si Chico, twenty-seven?
Nan nang na. Uy, ayaw ipagawas na day ha. So mga kalugit, ayan, thank you so much mga kalugit. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayaw ipagawas ang ano.
Kuya!
So thank you kaayo mga kalugit. Maraming salamat sa mga hindi natagan, hindi magsabit, ha, hindi ka mangakig kay ginaano lang jud ako mga kalugit, gipi, giano lang jud ako akong budget, ginikini-kini lang jud no. So kusang loob ko binigay mga kalugit ang grasya sa mga tao nga ano, nga ano kay at least may ara bilin-bilin sa akon, uh, sarili ko nga kwarta na ha, mambal basi kamo abuloy na nga kwarta. <laughs> Hindi. Sariling pera ko yan mga kalugit. So thank you so much. Ayan, mamiss ko ang mamiss ko naman ang mga pamangkin ko kagang akon nga mga akon nga mama diri. So thank you.